Naka-dual motor, all-wheel drive powertrain po ito na capable ng 422 horsepower at 505 Newton meters of torque. Kaya guys, base dyan sa power at saka torque nitong Fulwin X3L ay maraming umaasa na successful din itong maaakyat yung Heaven's Gate. Kaya lang pagdating po dun sa diretsong matarik na portion ay nawalan na po ito ng control at dumausdos pababa hanggang sa bumangga pa nga po ito doon sa guardrail. Maraming pinahanga ang Range Rover plug-in hybrid dahil noong February 10, 2018 ay tinapos nito yung tinatawag na Sky Ladder Challenge or yung ibang tawag dyan ay Heaven's Gate Challenge. Alam nyo guys, itong challenge na ito ay isang very clever na marketing strategy para ma-demonstrate ng Range Rover yung performance at saka superb engineering nito. Especially yung pinagmamalaki nilang hybrid powertrain na may tinatawag na terrain response system. Hindi po madali ang stunt na to kasi kinakailangan daanan muna yung legendary 7-mile Tiananmen Mountain Road. Ito po kasi ay makitid na kalsada na paliko-liko at paahon. And then after na madaanan itong 99 hairpin turns ng Dragon Road ay aakyatin naman yung tinatawag na Stairway to Heaven or Heaven's Gate. Kung titingnan nyo yung aerial view ng Dragon Road ay masasabi nyo talagang hindi birong task yung gagawin ng driver. Dito sa atin meron din ganyan na kung tawagin natin ay bitukang manok. Pero sa China, ang tawag naman nila dyan ay Dragon Road kasi nga similar ito dun sa hugis ng mahabang dragon. Yun naman pong pinaka-climax ng stunt nito na Stairway to Heaven ay mayroong total of 999 steps na naka 45 degree angle. Kaya hindi po ito basta matarik, talagang matarik na matarik po ito. At kung hindi maayos ang performance ng sasakyan at hindi magaling ang driver, po pwede talagang madisgrasya at tumaob yung sasakyan. Kaya perfect na perfect ito para sa marketing stunt ng Range Rover Sport. Pero syempre, hindi basta-bastang driver ang kinuha ng Range Rover. At yan nga po ay si Ho Pin Tung, na isang Chinese pero ipinanganak sa Netherlands. Marami na po siyang naging achievements bilang isang professional race driver, kaya siya ang napili ng Range Rover. So yung superb engineering ng Range Rover at saka yung di matatawarang talent ng race driver na si Ho Pin Tung ay nagresulta sa nakamamanghang successful stunt na para bang effortless na effortless ang pagkaka-execute. Sa sobrang mukhang effortless nga po ng pagkakadali dito ng Range Rover at saka ni Ho Pin Tung, naisipan tuloy ng Chery na kung kinaya ng Range Rover ay malamang kayanin din nila kung gagamitin yung bagong introduce nilang SUV na Extended Range Electric Vehicle na tinatawag nilang Fulwin X3L. Nilaunch po yan noong September 18, 2025. Naka-dual motor, all-wheel drive powertrain po ito na capable ng 422 horsepower at 505 Newton meters of torque.
Hindi ito sasayad doon sa mga baitang ng Stairway to Heaven kasi meron itong ground clearance na 8.9 inches. 22 and 30 degrees naman ang approach at saka departure angles nito. Boxy ang itsura at medyo nahahawig sa Land Rover Defender ni Sarah Discaya. Kaya guys, base dyan sa power at saka torque nitong Fulwin X3L ay maraming umaasa na successful din itong maaakyat yung Heaven's Gate. Kaya lang hindi po ganun na nangyari. Sadly, nagtapos po yung stunt sa nakakahiyang epic fail attempt na na-witness pa ng maraming tao na syempre na-video pa lahat ng pangyayari. Nung umpisa ay mukhang okay naman yung performance ng Chery Fulwin X3L kasi effortless nitong inakyat yung Dragon Road, pati na yung umpisang bahagi ng Stairway to Heaven. Kahit pa nga makikitid at sharp yung mga turns dun sa hagdanan ay kinaya nito. Kaya lang pagdating po dun sa diretsong matarik na portion ay nawalan na po ito ng control at dumausdos pababa hanggang sa bumangga pa nga po ito doon sa guardrail. Naglabas naman po ng statement ang Chery. At according sa kanila ay insufficient risk assessment ang pagkakamali nila. Kasi guys, yung safety rope na makikita nyong nakalatag doon sa hagdan na dadaanan ng Chery Fulwin ay na-detach yung isa tapos pumulupot doon sa front wheel ng SUV na agad naman nakaapekto sa power nito. Kaya dumulas ito pababa hanggang sa bumangga at nasira pa yung ilang portions ng guardrail. May mga footage din po na makikitang hindi agad sumuko yung driver at inattempt na umakyat pang uli. Kaya lang talagang matindi yung pagkakapulupot ng safety rope dun sa front wheel nitong SUV, kaya talagang hindi na nito nakayanang mapagtagumpayan pa yung stunt. At dahil po sa kahihiyan na inabot ng Chery, sila po ay nag-apologize at nangakong ipagagawa yung mga na-damage nila at magbabayad ng iba pang compensation. Sa tingin ko guys, kung ang pagbabatayan ay yung power at saka torque nitong Chery Fulwin X3L, ay kakayanin naman talagang akyatin yung Heaven's Gate. Kaya lang kasi sa mga ganitong stunts ay maraming factors ang dapat i-consider. Masyado siguro silang naging confident at na-underestimate nila yung difficulty ng stunt. Baka kasi mamaya, bukod dun sa napatid yung safety rope, eh baka hindi rin maganda yung ginamit nilang gulong, baka hindi rin nila nagaya yung performance ng suspension ng Range Rover. And most of all, baka mamaya hindi ganun kagaling yung driver na kinuha nila. Na di tulad ng driver ng Range Rover na professional at marami nang pinagdaan ng mga race. Pero guys, sa tingin ko hindi naman po itong makakaapektong masyado sa sales at saka sa reputation ng Chery. Kung napanood nyo po yung nakaraang vlog ko about sa GAC, sinagot ko lang po yung tanong ng isang viewer na kung Chinese car lang ang pagpipilian, ano daw ba ang pipiliin ko? So doon nga po sinabi ko na dalawa ang pwede kong pagpilian. Yan po ay yung GAC at ito nga pong Chery.
Kasi guys, alam nyo itong Chery, pang-apat sila sa pinakamabentang Chinese car doon sa China. Tapos kabilang din po sila sa top selling Chinese car dito sa Pilipinas. Sa tingin ko po kasi ay napakaganda ng mga promo nila. At isa na po dyan sa promo na yan ay yung 10 years or 1 million kilometers warranty sa engine. Imagine mo yon, 10 taon or 1 milyong kilometro. Sawa ka na dun sa kotse, may warranty pa rin yung makina mo. And then, meron din silang tinatawag na 5-year bumper-to-bumper warranty. Naalala ko yung isang nag-comment sa akin. Totoo daw yan. Kasi nung masira daw yung aircon nung Chery na nabili nila, dinala nila sa kasa, ginawa naman ng Chery at wala daw silang binayaran. And then guys, ang Chery ay meron din ng 3 years emergency road assistance package. So anywhere in the Philippines, kapag ang sasakyan mong Chery ay nasiraan sa daan, tatawag ka lang sa kanila at libre nila yang ito-tow pabalik dun sa kasa para magawa. And then meron din po silang 3 years free PMS. At alam naman po natin, mahal ding magpa-PMS. So imagine nyo na lang kung gaano karami yung matitipid nyong PMS sa loob ng 3 taon. Alam nyo guys, nung una kong marinig itong mga unbelievable na promo nila, ay hindi po ako halos maniwala. Kasi sila lang yung nagbigay ng mga ganyang promos. Pero ngayon guys, naniniwala ako na tinutupad nila yan ng no strings attached at no hidden charges. Kasi ang dami ko na pong mga nakakwentuhan na mga viewers din natin dito sa DMA na mga nakabili ng Chery. Na totoo daw lahat yung promo na yan. Libre sila nakakapagpa-PMS at kung meron nagiging depressing sasakyan, nako-cover ito nung warranty. Pero guys, disclaimer lang ha, baka akala nyo nagpo-promote ako ng Chery. Hindi po tayo nagpo-promote dito ng kahit ano pa mang mga brand ng sasakyan. Wala po akong sinasabing bumili or wag kayong bumili niyan. Nagkataon lang po kasi talaga na may nagtanong sa akin na kung ako daw ba ay pipili ng Chinese car, anong brand yung pipiliin ko? So ang sagot ko nga po dyan ay either GAC or Chery. Siyempre lahat naman po ng brand, kahit ano pang bansa ang may gawa dyan, lahat po yan may advantages at saka disadvantages. Ang advice ko na lang po sa inyo, bago kayo kumuha ng sasakyan, lalo na kung hulugan, ay pag-isipan nyo po ng maraming beses para di kayo magkamali sa pagpili. So guys, I hope na na-enjoy nyo itong konting kwentuhan natin tungkol dyan sa kahihiyan na inabot ng Chery. Kung meron pa po kayong mga gustong idagdag dito sa kwentuhan natin ay ilagay nyo lang po sa comment section natin sa baba. Huwag nyo lang pong kakalimutang mag-like at saka mag-share. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!